Good morning mga idol. Ayan. Tatlo muna kami. Kuya Pons. Ayan. Kuya Pons, kaway. Yon. Tapos si Boss Rode. Doon kami uli. Tayo, doon tayo. Wala tayong daanan nata dito eh.
Kaya nga susundan ka lang namin ni Rudy Fernandez.
Hindi. Kabisado na rin ni Boss Rode yung area na yan.
Isa na rin ako tumitira eh.
Kasi sinama ko na yan doon eh.
Marami tayong mga kaibigan doon. Kaso lang, masama ang ugali talaga ng matanda ron na si
Ano may
Shout out sa lahat. Shout out sa grupo ng Tagpos. Kahit walang grupo. <laughs> Boss Joey, mauna na kami. Adventure Jose.
Gwapo, si Gwapo yun. Sabi mo, Gwapo!
<laughs> Si Gwapong Jose.
Pare Rudy Fernandez, maaga ang hagib dito eh.
May mga kangkong na.
Kaya nag-ito.
Good morning, good morning. Happy Sunday. Happy hunting.
Kalahin mo nakadaan si Telo ng bangus doon.
Si Boss Joey, tatlo.
Hindi nakadali ng
Hapon, malalaki.
Oh?
Oo, tatlo piraso.
Hindi nakadali ng bango.
Si Boss Joey sa Castelo.
Eh.
Kahapon, si Boss Joey, tatlo piraso. Lalaki ba?
Saan? Doon sa lugar na yan.
Oo, doon sa lugar na pinapwestuhan namin.
Pumasok yun sa ano.
Mga galing laot doon, oh. Mga galing yan doon.
Si Katomi pala, yung matanda din, magkapatid.
Ayan.
Mabilis ang bangus yan eh, dito.
Oo.
Kaya nga kumbaga sa ano.
Tapos kahit mabilis ang bangos, mabilis pala na ano.
Update ko kayo mamaya.
Oo.
Bye-bye. Pangalawa. Pangalawa mga idol. Meron ikot. Nakaw. Yan ang masama. Yan ang masama.
Laki. Di inaabot. Lord. Pangapat.